Ayan, may sale sila. Selecta. Ano yung free nila?
Ganun din yun. 250 nga eh. Yung 1.3 liters sa ano, di ba?
May pistachio sila, oh. Wala, di nakasale yung pistachio nila. Ito ang mga sale ngayon.
Ayan, oh, 250 pa rin. Double box. Talagang ano.
250 rin. Ganun din ang presyo. Puro frozen, ano, puro ice cream ang sale nila. Ayun, oh. Ito, ano na to, oh, mura na yan. Yung 300 kasi 400 yan sa SM. Matcha. Yan ang mga sale nila ngayon. Puro ice cream.